The order should be shoot to kill. Shoot to kill to render the criminals inutil.
Ano ang Davao bago dumating si RodrigoDuterte? Bago pa man kilalanin si RodrigoDuterte bilang The Punisher, o maging Pangulo ng Pilipinas, siya muna ang naging tagapagligtas ng isang lungsod na minsang nilayo ng marami. Ang DavaoCity. Pero ano nga ba ang Davao bago pa siya maupo bilang alkalde noong nineteen eighty-eight? Noong dekada setenta at otsenta, kilala ang Davao bilang isa sa mga pinakamapanganib na lungsod sa bansa. Tinawag pa itong Killing Fields of Asia. Laganap ang mga barilan, salvage, kidnap for ransom, drug lords, at private armies. Halos araw-araw may patayan, at ang takot ay bahagi ng araw-araw na buhay ng mga Dabawenyo. Ang lokal na pamahalaan noon ay tinitingnang mahina, hindi makapangyarihan laban sa mga armadong grupo. Maraming negosyo ang nagsara o lumipat sa ibang lugar. Ang ordinaryong mamamayan ay takot maglakad sa gabi, at ang hustisya ay mabagal o walang saysay. Taong nineteen eighty-eight nang tumakbo si RodrigoDuterte bilang mayor ng Davao. Hindi siya tradisyonal na politiko. Matigas magsalita, diretso sa punto, at kilala sa pagiging seryoso sa aksyon. Pero para sa isang lungsod na nalulunod sa kaguluhan, siya ang naging sagot. Hindi siya nag-atubiling harapin ang mga kriminal.
I told the, the criminals not to it here in the city.
Inilunsad niya ang mga programang kontra-droga, nagpatupad ng curfew para sa kabataan, ipinagbawal ang paninigarilyo sa pampublikong lugar, at tiniyak na ang batas ay may ngipin. Sa kanyang pamumuno, unti-unting nawala ang takot at napalitan ng disiplina. Sa loob lamang ng ilang taon, ramdam ang pagbabago. Ang Davao na dating nilalayuan ay naging halimbawa ng kaayusan at kaligtasan. Dumami ang negosyo, umusbong ang turismo, nakita ng mga tao ang isang lider na hindi lang nagpapangako kundi tumutupad. Maraming taga-Davao ang nagsasabing, dahil kay Mayor Duterte, muli naming naramdaman ang seguridad sa sarili naming syudad. Para sa kanila, hindi lang siya mayor, ama siya ng lungsod. May malasakit, may paninindigan, at may tapang. Ang Davao bago si Duterte ay isang lungsod ng takot at kaguluhan. Ngunit sa kanyang pamumuno, naging simbolo ito ng disiplina, katahimikan, at muling pag-angat. Kaya't hindi nakapagtataka kung bakit hanggang ngayon, nananatili ang tiwala ng mga Dabawenyo sa kanya at sa kanyang pamilya. Kung nais mong maunawaan ang tunay na dahilan kung bakit Duterte pa rin sa Davao, balikan mo ang kasaysayan at makikita mong para sa marami, si RodrigoDuterte ang lider na muling bumuhay sa kanilang lungsod.